Oh, laki.
Aray.
May 2 kilo yan.
Ito yung kagabi.
Kulangan mo 2 kilo yan.
Kita ko na agad eh.
Laki.
Iyo,
Kanina pa.
Ito na, ito na, ito na.
Oh, laki.
Ang laki ah! Yung! Nakawala pa. Yung! Yung! Ah! Ah! Parang may walang kilo lang. Aba.
Ah, lagpas ang 3 kilo. Mahigit.
Dito pala, dito, tapos tatalo na.
Malili ay.
Angat yan ha.
Yo, tilapia.
Gero yo. Video ulit.
Parang tilapia to. Ay, hindi. Basta huwag niyo ingatan ko na.
Pambinta. Goldfish. Gold the gold.
May bato din din eh.
Ayos lang yan. Oo. Galing sumiksik nito ah. Yan, ganyan lang ha.
Pang reels.
Yan.
Hindi pagkakataas ang kuha.
Basta huwag na masyadong taas ha. Yan, sakto lang.
Ah, pang reels.
Ha?
Pang reels.
Mamaya na pag may malaki.
Sige.
Pang YouTube muna pag ganyan.
Yo, meron din eh. Kunin nyo. Ay, ang laki.
Relax lang. Sa labas o...
Hawak ko. Ay, nasa paa ko.
Ha? <laughs> Nasaan ka pa mo?
Nandun eh, nasa kuha, nasa talampakan ako.
Pero nasa ano?
Nasa talapak.
Lambat.
Ang lapad!
Nasa lambat.
Kaganyan, wala.
Kunin mo, Torne. Kapain mo lang.
Ah, nandun na, nandun na, nandun na.
Kapain mo lang.
Hindi tatanggal eh. Yung paa mo agad.
Sumiksik sa akin kuhan.
Pag na malaki.
Tinira ka tuloy. Dalawa. <laughs>
Saglit.
Ay, sa karan din paa yan.
Hindi nasa lambat.
Saan ka?
Nandiyan sa ilalim. Are, oh.
Wala, nasa lambat.
Wala naman eh.
Itinaas ko nga.
Are, oh, hawak ko na.
Nasaan?
Ikaw na kuha. Kuhan.
Yo.
Natalan ng Arroyo.
Talapia.
Bungi eh. Yung tumaan.
Ay, nakalabas eh.
Hindi ka makakalabas na eh.
Marami yan. Dupli na.
Pang-upload yan ha. Ay, video.
Bunton to na ilalim ito.
YouTube. Tuloy-tuloy mo na yan.
Pultong ko na, pultong ko na.
Okay. Okay.
Huwag pagkakataas.
Malaki ako, malaki. Pang reels.
Naku, may nakawala.
Yun, nasa loob.
Sayang.
Mga palis nga.
May sa labas eh. Huwag niyong angat-angat.
Ha?
Huwag niyong angat ha.
Oo.
Hindi nga. Tapakonti nga na eh.
Laki na rin.
Okay.
Yun ang nakadali sa akin mga ari.
Dede. Oh, bawas tao, bawas. Bawas tao ha.
Sayang.
Mansatod.
May bato din ay.
May nakalabas eh.
Baka kung may bato diyan eh, di sa
Isa. Tanggalan mo na ba to? Oh.
Are pa.
Pang...
hindi ka makakalabas.
So. Doon ka ba na, Juan?
Pang rails, pang rails.
Pang reels, pang reels. Oh. Saglit. Hanggang ngayon taguro ka pa rin. YouTube din. Kaplay.
Sayang yung malaki na iwan. <laughs>
Ay, malaki ang nasa pagitan.
Auto birds. Binta mo yung kay Bustoyo.
Napakan ko din eh.
Sabihin mo ano yan.
Ang
Mamahalin, antik yan. Galing sa bulkan yan.
Ano kasi dyan nahawakan.
Sayang.
Okay, so.
Hawak ko nakalpas pa.
Dami na kasing, ano to, sira.
Bato lang bato eh.
Sige lang. Saan yun?
Nakakahuli pa rin naman.
Meron ako din nakita eh.
Oh, huwag mong bitawan, Juan. Kasi pang ano yan.
Mamaya na nandyan. Yang malaki, malaki.
Yan yun ah.
Pare malaki.
Sabit ay.
Ano yun, tilapia?
Arroyo.
Arroyo.
Yeah. Oh, the birds, hawak. Ito. Oh. So.
Sariwa, sariwa eh.
Oh.
<laughs> Kala ko kakagatin na uli ang ulo ah.
Ay, mamaya, magkilaw ako ng isa. Pang reels. Sige ta.
Dadyanin nila rin siya.
Ano yung papa sa bahay?
Hindi yan makakaliwa.
Ito
Ari-ari ang lalabas, ari.
nyo ilagay. Oh.
Pag sa bahay.
Ito. Pang reels.
Bye tay.
Pang reels. Nung una kong mukbang ah, nilunok ko talaga kasi bihira lang litson eh. <laughs> Sila niluluwa talaga. Basi patay sila pag niluluwa.
Sayang.
Mga mukbang, araw-araw pa naman litson.
High blood na nga abutin eh.
Camping, sus, grabe.
Ang mga pusit ah.
Ang sarap yun ah.
Puro libre yung ano ko doon. Nakabidyo yan. Patay tayo yan. Hindi ka man nagsabi. Cut na naman yan, boy.
Siyempre, kinain mo ng hilaw.
Nagyan niyo na kayo may kay. Sisikat niya.
Sikat.
Yung manok na pansabaw.
Walang mukbangers dito eh.
Yung manok na pansabaw.
Walang mukbangers dito no.
Ano? Wala.
Baliti no.
Wala.
Ah.
Meron na.
Sino?
Akaw.
Pero pag malalakas kumain, meron. Lalo pag pistahan.
Ay, iyo.
Hindi naman kuan, hindi naman siya ibig sabihin ng mukbangers malakas kumain.
Inak.
Diyan, sa baybay nila.
Are pa! Isang pa to.
Tira mo na yan.
Ang laki nga ng nakadaan sa pagitan ng aking paa.
Yan ah.
Hindi pa yan.
Chuan!
Yan, patatlong area na po yan.
Tanggal niyo ang dulo din ha?
Hindi pa yata.
Okay.
Di ari ano, hindi ko mahagip.
Ari, ang bangos ang laki.
Ang laki!
Ang bangus ang laki!
Ang laking bangos, ari.
Ako na, ako na.
Ang lapad ng bangus.
Ayaw, na mo na.
Bangus aray, hindi aray kandule.
Hindi, hindi ko na makita na eh.
Yo, wala na ang bangus. Nakalpas na.
Wala na.
Ali, yun na, digay.
Yun na, yun.
Ang dami humanga.
Yun na digay ah.
Ang dami bangus ah. Ang laki na ray. Sarap na rin kinilaw.
Sing pa po ito.
Nandiyan niya ako yung
Yung malaki.
Bumalik.
Ah.
At mahuli natin yung malaking nawala.
Bangos din, bangos!
Saan yung bangaw?
Nandiyan na.
Ah, nakuha na ni siguro.
Patay mo na.
Yung guys.
Patay.
Ang laki ah.
Bangos guys. Basta may malaki ha. Ako munang bahala ha.
Ready.
Pakita ko kayo kung paano mag...
Sayang yung kagabi ah.
Sanay tayo sa malalaki guys. Hindi tayo bago. Alam niyo naman guys doon sa mga video natin nung unang panahon.
Pating pa.
Parang sumabot dyan.
Kapakan ko.
Ipakan no? Laking dalag ah.
Dalag ah. Dalag nga itaw. Yung! Dalag nga itaw.
Libot-libot at baka maka ano.
Dalag daw ah. Oh.
Sala pa.
Yo!
Papasok ka, papasok, papasok, pasok. Pasok. Sala pa. Wala na. Wala na.
Yo! Yun nga, dalag.
Dalag ikaw.
Bahira na uli makahuli ng dalag.
Sana yung kwan. The gourds.
Mahul. Yun.
Magagamit na natin yung hawak-hawak mo.
<laughs> No signal na eh.
Malalim eh.
Kasi Tagoro, lambot na, lambot na.
Mura kayo maingay ha. Para makapokus ako sa malaki.
Sige. Yan. Kill.
Kita wala? Kita.
Doon yung itutuka ka rin eh.
Mga anong laki?
Kaya nakabahay niyo pa.
Ay, may isang kilo yun.
Ayos na yun.
Naog ko eh.
Pare. Wala.
Ah!
Muna natin.
Pagod ng ilaw kuya.
Ay, preview na rin.
Wala ka.
Kamula ko yan.
Malaki nga.
Ay, puntahan nyo kami.
Balpis.
Yung guys, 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 guys. Mag-ingay kayo.
Yun, yun, ang laki!
Yung, laki nga eh!
Ay,
Yung may hitaw.
may mga gold.
Ay guys, ito.
Yun ah,
Pinantok pa.
Yan ang baka masira ang kon
nasa palakaw.
Ang laki.
eh.
Hindi. Guys, oh.
Talapia.
Guys, oh.
Sabi na.
Oh, laki.
Laki.
Yo.
Ah, aray.
May 2 kilo yan.
Ito guys, oh.
Ito yung kagabi.
Kulangan mo 2 kilo yan.
Inita ko na agad eh.
Laki.
<laughs>
Kaya ang kalaki na huli natin ah.
Oo na.
So, yun nga guys, no, at baka ito yung nakawala kagabi.
Laki. Mukbang na yan.
Ayan. So, wala man tayong palatandaan, pero, ayun, oh,
Makbangin mo na.
Mukbang na yan.
kita agad, oh. Okay yan guys. Yan.
Sige, hati-hati na.
Ano nga?
Ay, tinik.
Kaya nahuli kasama na ako ngayon.
Mamaya pang reels, ah. So,
Laki.
yan, di ba?
Lalaban pa eh.
Technique doon. Kahit ako isa, kaya ko yan. Kaya ko ngayong 200 kilos na isda. Sisid yun sa lalim. Kailangan mayroong lubid. Suntukan sa lalim. Oh, totoo yan, sinasabi ko.
Sabi na eh.
Pagi nga simula doon, no?
Yung sabit mahuli
So, yan. Di ba?
Kahit mahuli natin yung
pagbabalik eh.
Kayo kagabi nagmadali kayo eh.
malaking yun eh.
Eh, sino?
Ah, ang dalawa. Kinakapa na ni Kuya Arthur. Ah, kinakapa ko na yung hasang eh. Si Arthur rin. Uy! Wala na.
Malaki lang dumaan din eh.
Malaki?
Malaki lang ang dumaan.
Asawa yun. Siya, ay nakaon nga yung kanina.
Oo.
Oo.
Nangaon.
Resbaki eh.
Eh, baka kabit kaya nagtatakbo na.
Kay Michael. Kailangan bibili na ako ng lambat na ganito.
Nawala na yung mga nahuli.
Andiyan yan.
Hindi yan.
Yan.
Yan na lang ah.
O si Jan, yan lang naman eh.
Yan mo na yan.
Oh.
Saan yung kon?
Sadya naman ilang.
Yan ang tinggaan eh.
Ito.
Sadyang hinuli lang yung malaki.
Yan.
<laughs>
Technique yan. Alam ni Juan yan, technique yan eh. Juan. Oh, grabe naman ito magpulubo to. Yun oh. Oo, di ba?
Orange na orange.
Sarap sa ko na. Walang kasawaan to guys, ano?
Tostado.
Eh, papatak pa.
Hindi siya malaki pala yan. Sa sanahon namin yung umaga.
Ah, nga si Torne. Ako lang mag-isa daw ikuha eh. Tiktik yan sa ilalim.
Eh, buti ti isa yan.
<laughs> Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Samantalang tayo isang banyero doon sa may bungangan kayo.
Ah, oh, grabe yun. Yun ang malupit.
<laughs> Sugat-sugat naman ang katawan ni Bugo.
Ah, bugbog sa pugo na eh.
<laughs>
Isang banyera puro malaki. Ilan ang ano natin nahuli nun? Yung dalag na malaki no?
Apat.
Grabe laki no? Okay, so. Kita. Sa gawa naman ng paraan dyan ng mga magagandang kuha. Inso.
Medyo ano si Taguro.
Isa sa Taguro, nawawala sa Taguro ah. Video nyo sa Taguro.
Putla na.
Ayun, kaway at kaway.
Oh my God! Malapit na rin, malapit na rin.
<laughs>
May kahunta ka na mamaya-maya.
Hindi mo ba alam na nanonood sa atin mga taga-ibang bansa, OFW? Ay, shoutout pala sa mga kaibigan natin dyan, ng mga OFW. At thank you very much pala sa mga nag-subscribe, yung mga bagong nag-subscribe, thank you very much po. Sa mga na hindi nag-skip ng ads, hindi talaga naka-skip. Shoutout po. Wala na dyan?
Pa.
Turne, tirahin mo na.
Pa.
Kanina ka pa dyan, ah. Nako, nilalamig kami. Hindi na to ulit. Sabi niya, hindi na ko ulit. Ang lamig pala doon.
Ulit. Sarap naman pala pala lugar niyo.
Susunod, umaga na tayo titira.
Oo, masarap na.
Dala na tayo ng sili. Dapat yung iba magdala rin ng kwan.
Ayaw.
Yung kahit mo lang mga talbos ng kamuti or kwan.
Oo.
Kamuting bagay.
Ang baging para magmukbang tayo doon.
Pwede lumuto tayo sa isang araw dyan.
O di makita naman nila ngayon. Ah, si taga-balita yan ah, taga kilo-kilo yan ah.
Lagi niyo. Yan ang ibaba <laughs>
Ah, nandiyan pala ang babaero eh. Si Pinkins yan eh. Yan yung chick ni ano eh.
Oh, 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 taas, taas, taas.
Oo, ang laki na. Nangingibabaw yung pinakamalaki.
Dahan-dahan na, dahan-dahan.
Yan oh.
Ay, baba mo na kuya, sa ilalim.
Paapat
Apat na area.
Yung, ah.
na area po yan.
Parang may walang kilo lang. Kanina pa.
Ito na, ito na, ito na. Oh, ang laki ah.
Ang laki ah. Yung, nakula pa. Patay. <laughs> Tawa agad.
Buti na lang nandito. Ang laki guys. Buti lang naano ko agad eh.
Nakakawala.
Munti ka na makawala.
Aray ko. Ang lakas mo gano. Ang lakas mga gano no.
Sadya eh, oh.
Puro ganun mga nahuli dati ni Papa.
Yung dalag naging bato na.
Yes. Tiyo, tiyo.
Ang laki.
6 footer yan.
Pasok natin kuya, baka ano. <laughs> Lakas pa mo tumalon yan.
6 footer yan, 6 footer.
Diyan na nga. Sana?
Laki yun.
Ang lalaki.
Ay, malaki nga naman doon sa ko. Mahaba. <laughs>
Ano pala nakita si Frida? Ang lupit ng mata ni Frida.
Ang baril.
Panggabi siguro.
Ang lupit pala yung mata nito.
Magaling! Kahit hindi magsangkalasis.
No, sunglasses. Araw-araw, sunglasses. Ito yung ano, yung kanyang giniluto.
Pulpos na si Kuha. Taguro. <laughs>
Two-thirds niya.
Kadais na sikon eh.
Pakita mo ulo.
May bato din eh.
Yan.
Uy,
Parang may umapak dyan.
hindi ako. May bato din ako nakapain.
Hindi niyo napakan?
May bato din siya, may bato raw din eh. May bato din eh. Ay, aray, yan. May bato.
Tigas eh.
May bato. Aray.
Yung, palka.
Bato.
Matigas nga eh, bato eh.
Doble-doble.
Kasi ang laki nito. Yan, yan, yan.
Doble. Ari, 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 malaki rin. Ari.
Oh, hawak ka dito.
Yun, nasa kabilang malaki.
Hawakan niyo ganyan.
Hawak, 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 hawak.
May kandulay.
Hawak, hawak, hawak.
Kanduli sa kanya, kanduli.
Yan.
Ha?
Huwag mong
Kanduli yan.
Are ah, kandulay.
bitawan yan ha.
Yun, talapia, oh. Yung sa malaki.
Parang ito. Oh.
Talapia at kanduli. Ganda eh.
Dito, dito, dito.
Taruyo ah.
Ano yun?
Yun ah, taruyo.
Kaya pala, no, matigas. May bato talaga.
May bata. Bato eh.
Angat, angat.
Kandulay. Kanduli ho yan.
Uy!
Yun, nakalpas pa.
Hindi pa, hindi pa.
Kakalpas na rin eh, hindi nyo pinapansin porkit matinik.
May kamukha niyan. Si
Okay mo naman.
Aray, taray ko, tatalam pare.
SpongeBob.
Isa na eh.
Ang galing mo. Uli. Oh, aray ko.
Oh.
Kasanglas eh.
<laughs> Nalipot lang yan.
So flamingo eh.
Oops, sige. Yung gunting.
Ano?
Mamahalin yan bago pa ay.
Sanglas na yan.
Nakuha mo na?
Oh, magandang klase nga to, no?
Magandang klase yan, oreg.
Magandang klase siya.
Pula eh.
Pambata laang.
Siya.
Putik na yan. Pula. Pambabae yan. Pambabae rin. Bagay kay, ano yan. Kay Michael.
Aray, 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 aray.
Patagal, wala pa.
Nakakabiktima pa yan ng mga...
Wala eh.
Dumaan sa aking hita ay.
<laughs> Kala ko sa'yo yung ulo.
Ay.
Yung malaki.
Ala.
Pinapabayaan na ni Kuya Dominico, ang daming huli na eh.
Kaya pala bumangga sa aking hita.
Ang dalag na ini maka.
Oo nga.
Timbangan yung dalawang iyan. Yung talaga at yung malaking tilapia.
Mabilis na pumaltok yan ay.
Nakaabang ay.
Ay, kanakanap yan.
Ang lapad ng buntot.
Baka
So, picturean mo ngayon itong dalawa. So, yung man, pang Facebook.
Uy.
Sibok.
Oh.
Ano yun, 7.5.
Ano yan?
Wala na. Wala.
Eh?
Doon kanina may nakatalo na eh.
Biya, laki.
Aba, malinaw ang mata, biya na eh.
Quality.
Ang alay ng kamay ko.
Ha?
Ang laki ng raketa.
Magaling na.
Oo nga.
No? Ang kita, laki.
Yo!
Ay, pinatalo ni Kuya Freddy eh.
Lagutok na eh. Malaki yaw.
Saan pa rin ang tinig?
Galing sa sakaw.
Ba? Naman.
Wala na naman.
Hindi yung tilapia pala din eh.
Nandiyan na yan, tilapia ngayon. May malaki kanina yung ano din.
Dagasdas na eh.
Yung laki sa lalo sa ano, kagaya.
Handa sa iyo daw.
Ano eh, kapit ang
Yun.
may putik na kasama.
Ano pang reels?
Ang laki. Oh. Kuya Michael, dali, ulo. Dali, kunin mo agad. Kunin mo agad.
Alam ko mga sige malaki.
Ay, kumalog din eh. Ay, kumalog ulit din.
Yung, may malaki din eh.
Malaki rin, malaki.
Pakawang-kawang niyo na konti yan ko.
Taas yung kunti.
Yan, konti lang.
Kunti lang ha.
May malaki sabi.
Kawang-kawang niyo,
Taas niyo.
Tilapia.
Tilapia ka na dyan.
May malaki sabi. Malaki yung sa klaseng yun ng paltok eh.
Ah. So.
Sutong ka.
Dinig iso.
Di kita.
Malayo.
Madinig ka nga.
Malayo yan.
Hindi ni kayo so.
Tibo.
Papatayo ka.
Tatalo ng pakay. Pakahig na nga eh.
Oh, panty man eh.
Ba, Jollibee nga eh.
Kuya Michael, anong panty yata yan?
Huli na yata na doon eh.
Ah, tibo na naman.
Saan natin ba? Yun. Yun.
Yung goldfish.
Huli na rin ni Kuya Duay.
Kung hindi makalis na.
Pakahig na nga ang aking kun eh.
Yung!
Sakto.
Sakwan. Walang eh.
Ang liit. Pero ang sarap niya.
Mo, saya kay sa sapsap.
Oo nga. Si Mahusay pa nga sa ano?
Ano yan? Anong isda yan?
Sardinas.
Ba, laki. Tumatalon ni Pete. Tumatalon.
Mabisik footer yan eh. Ito naman.
Ayaw.
Ay, nata yung dating tumalon na.
Ha?
Ay.
Oh.
Yung laki.
Iisahan mo naman ako ha.
Oh, naliligo na ako. Ah, ang laki.
Ito ang lagi pa para sa iyo.
Kanduli maliliit yun siya.
Kanduling ko maliit.
Makati rin yan.
Makati na mapde.
Yung, meron din din eh.
Simple yung ano. Arroyo eh. Simple eh. Saan yung...
Kutsutsud nga.
Kanduli ito ay.
Alay.
At least.
Nasaan na ba?
Leaders.
Bawo na tapakan na ng Taguro.
Diba?
Uy. Laki ng ko na. Dalaga.
Mamaya kayo.
Dalag eh, ulit. No size. Lagay mo sa lagayan. Laki yan. <laughs> Kasi yan.
Yo.
Malaki.
Saka nakasaluhan. Bulbul ka na eh.
Huwag niyo kakanga.
Aray.
Ah, nakatalon pa.
Talagang kuha mataas na yun.
Ay!
Mataas na yun. Ay, talapia pala naman.
Yung kanduli yun. Malaki, oh. Hindi, maraming kanduli.
Pa.
Ari, ang laki. Ari, wala na laki. Naipakan ko na sa.
Saglit.
Kawanin nga ari.
Oray, ini.
Ari, siya pa ako.
Tuloy, tuloy. Ba.
Ano? Di. Ah, ayos na.
Oo. Wala pa eh.
Mamaya na.
Na kaya na eh.
Anong kwan?
Talapia.
Ah, baka yung kanina.
May naklampas pa rin.
Silog pala.
Sana. Oo, oh, yun. Bro, yun.
Buno?
Tuh, tuh, tuh. Video.
Video kayo. Oh. Ay, meron na pala din eh si Babaw.
Ya. Dami pa. Ang lalaki pa niyan. Ya, alam pa yun.
Natalo pa kayo buwan.
Ano yan?
Arroyo.
Ayo, arroyo kaya?
Oo, yung tumalon.
Hawak.
Yung lumampas din sa... Hindi yung din eh.
Ito.
Parang bunot.
Ilaw ito isa.
Ano?
Ah. Hawak.
Ano na?
Hawak to.
Oo, itutok sa akin.
Okay.
Ang nasisilaw.
Ito kundi.
Bitawan ka.
Oh, sige. Hawak.
Yung talapia.
Laga pa kan, laga pa kan. Ay.
Talbog na yun dyan.
Ang laki na ipakan ko.
Di mo, katalbog ulit eh.
Hindi mo lang bitawan.
Ano? Ano, pag yan, pag yan, talbog na eh.
Ang laki ng tilapia.
Ito, video mo also. Keso.
Ano?
Alright, so mga kamars, at last na namin to, no. So ito palang huli natin, no.
Oo, unti ah.
Itong huli natin, guys.
Pero mabigat naman.
Hindi mo naman.
Ay!
Gusto mo katalon na.
Okay, guys, oh.
May istatan.
Ayun, at shoutout sa inyo lahat, no. At alright, hanggang dito na yari natin. Okay, bye-bye.
Benching ko lang yan.
Parels, bigyan mo
Naku, 1/4.
Isang kilot kalahati.
1/4.
Sabihin ka natin.
Isang kilot kalahati.
Ang dalag. Nasa
Alis to yung tilapia.
Dalag, dalag. Lagay.
Ano mo yung dalag?
Lagay, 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 lagay. Lagay.
2 kilo yung dalag.
Kalahati ng
Ito malagay. Yan.
Huwag mo na rin. Aba.
Ah, lagpas ang 3 kilo. Mahigit. Yung dalawa lang iso, 3 kilo mahigit na.
Kalahati rin niya ang dala.
Mas malaki pang dalag kaysa tilapia.
Mabigat ang kon, dalag.
Mas malaki ano.
Ah.
Gano'n lagpas?
Halos magdalawang kilo eh. Ito.
Planggana.
Dalag. Bawasan natin sa kwan.
Kalahati planggana.
Planggana.
Wala.
Wala, iyan.
Isang guhit lang.
2 grams. So, nasa 1 kilo at 6 grams. Ito. Kunti lang diferensya itong dalawa. Kasi ito, kunti lang diferensya.
Nakakahuli ka sa bingwit, Kuya Mike.